Kaya mo yan, bumangon ka at magpatuloy. Natural lang naman ang mapagod ka dahil parte talaga yan ng buhay natin dito sa mundo. Pero palagi mong tatandaan na kung ano man ang bigat na pinagdaraanan mo ngayon, lahat yan ay ating mapagtatagumpayan. Huwag kang matakot na muling sumubok dahil sa bawat hakbang mo ay may magandang kwento at bagong pag-asa na darating sa buhay mo.
Yo Mamen, kamusta kayong lahat? Sana lahat kayo ay nasa mabuting kalagayan ngayon. Kamusta yung mahabang bakasyon nyo nung nakaraan? Sana ay nasulit nyo rin na kabanding yung mga mahal natin sa buhay at bigyan din ng oras yung sarili nyo para makapagpahinga. At gusto ko nga lang rin pala magpasalamat dun sa mga bagong subscribers natin ngayon na talagang todo suporta kay Yo Mamen. At dun rin naman sa mga matagal nang sumusubaybay ay talagang na-appreciate ko kayo yung pag-share nyo ng video natin at pagko-comment nyo. Lahat yun ay talagang nakakataba ng puso. Ngayon nga pala ay pupunta tayo sa isang magandang lugar na naman para makapasyal tayo. Hahanap tayo ng safe na lugar dito sa kabundukan ng DRT. Doon tayo magka-camping at mag-overnight. Kaya samahan nyo si Yo Mamen sa biyahe natin ngayon.
Some say live and let live, you care enough to be free. Keep on, no matter come what may. Some say misery loves a little good company. But what I need is to fly high away.
Medyo kinakabahan ako. <laughs> Ngayon na magsisimula yung pagsubok dito sa atin. Ayun, kung mapapansin nyo naman yung dinadaanan natin ngayon ay rough road talaga. Tapos may mataas doon. Sa pagkakaalala ko, may ilang tatawirin tayo dyan na matatarik. Sana ay kayanin talaga. Ang hirap pagka mababa yung sasakyan mo, no? Medyo limitado lang talaga yung mga lugar na mapupuntahan mo. Ito na yung sinasabi ko sa inyo na medyo matarik. Hindi pa naman tayo makakapagmabilis dahil kung makikita nyo naman ngayon ay sobrang matatalim yung bato dito. Kaya dapat ay dahan-dahan lang tayo. Ayan, pinapakiramdaman ko yung makina ni <laughs> Storm. Tinatansya ko. Bali naka-primera lang tayo ngayon para kahit papano ay medyo malakas yung hatak niya. Maganda-ganda na dito, mamen. Dati nung pumunta kasi tayo dito ay talagang sobrang raw pa at napakaputek. Ngayon ay kaya ng sasakyan nyo kahit mababa, basta ay magdahan-dahan lang kayo. Sa inyong akyatin natin, medyo matarik yung part na yan. Kaya bailuhan natin. Wala namang masyadong matutulis na bato. Let's go, Storm! Ayan! Woo! Mirage G4 lang ang malakas!
Just hold on a bit more, 'cause I know you only see the rain, not the rainbow. Deep down, I know you're strong. Give them hell, baby, prove them wrong. Just hold on a bit more, 'cause I know you only see the rain, not the rainbow. I know you'll get up again. Better stand up tall, I know you can be brave, brave, brave.
Check natin kung saan tayo pwedeng dumaan dito. <laughs> Eh, tingnan nyo naman kung nasan tayo ngayon. Ito yung may konting malalaking bato. Kailangan ay maidaan natin ng ayos si Storm dito. Kasi ay baka madurog yung harapan natin. Check ko lang muna.
Kakayanin yan. <laughs> Kakayanin yan ni Storm. Tara, samahan muna ako. Yung drone natin nandito pa naman. Ayan, parang nausad ah. Check natin. Let's go. Walang tutunog. Oh, shit. Whew. Go. Alam mo, ang dami kong iniisip ngayon. Iniisip ko yung drone natin na nasa taas. Tapos, iniisip ko rin si Storm. <laughs> Habang nagda-drive tayo ngayon dito. <laughs> Yung hininga ko, doble-doble yung <laughs> nararamdaman ko. <laughs> Alam mo yung panic attack mo ay medyo sumusumpong. <laughs> Woo! Storm lang malakas, men. Papakita ko sa inyo kung gaano kalakas ang Mirage G4 para yung mga naka-Mirage din sa inyo ay hindi kayo panghinaan ng loob pagka pumupunta kayo sa mga ganitong lugar.
Yan. Eh.
Eh, <laughs> ano daw pangalan mo?
Takada.
Ano daw? Ano daw?
Yeshua.
Yes, why? Ikaw, anong name mo?
Name?
Oo, pangalan.
Pangalan?
Oo.
Simon.
Simon, o ikaw? Ano pang?
Shane Rose.
Shane Rose, o ikaw?
Sherilyn.
Oh, ayan! Yung mga bago nating mga kamamen dito na bata sa DRT Bulacan. Ayan sila yung mga kapitbahay natin dito dahil yung tinitirahan nila ay nandun lang. Tapos nagpaalam na rin ako kanina para kahit papaano may abiso tayo ng mga lokal na naninirahan dito. Okay lang ba kayo?
Opo.
Opo! <laughs> Di ba? Woo, takbo! <laughs> Ang sarap nung buhay ng mga bata dito dahil nandito na sila mismo nakatira sa kalikasan. Tapos halos tuktok na rin to ng bundok etong pwesto natin. Kausapin muna ulit natin sila kuya saka ate dito. Bali si nanay kasi yung kakilala ko dito ay wala daw, parang gumapas ata sa bukid. Pero baka bukas naman ay bumalik na daw. Ayan, hello ate. Okay lang ba ako mag-park doon talaga?
Opo.
Hindi naman ako, baka may umitak sa akin, baka may bumaril sa akin.
Wala naman po. Mas maganda nga po magpalipad ng drone po doon sa taas Mas malalo maganda po yung view.
Wala naman. Ah, doon sa taas mismo. O sige po.
Sa taas.
Ayan, sila yung mga kapamilya natin dito.
Maganda po.
Ano pangalan mo, ate?
Lucy Canada po.
Ayun, si Ate Lucy, Canada. Ayun, si Kuya. Hello, Kuya. Kamusta? Hello po. Hello sa'yo. Ayan, siya yung sasama sa atin bukas dun sa pupuntahan natin. Ayun, medyo nahiya daw siya eh. <laughs> Oh, ayan. Sila na yung mga talagang kakilala natin dito. Kaya kahit papano ay hindi naman na tayo kinakabahan. Tapos may makasama pa tayo mga bata. Di ba? Alright! <laughs> Nakakatuwa talaga, no, pagka nagkakaroon ka ng mga kakilala sa mga lugar-lugar na pinupuntahan mo. Kasi pakiramdam mo ay safe ka talaga. Dito na lang tayo pumwesto para bukas pagsikat ng araw ay medyo malilim. <sighs> Sariwang hangin. <laughs> Ang sarap, mamen. Whew. Ang gaan sa pakiramdam eh. <laughs> Sana ay nag-enjoy kayo dito sa pinuntahan natin ngayon, ha. Tara, maglibot-libot muna tayo bago natin iayos yung tarp natin. May mga solar na ilaw dito. Sana lang mamayang gabi ay gumagana para kahit papano ay medyo maliwanag. Dahil panigurado, mamayang gabi ay sobrang dilim dito. Sarap talaga. Pag pumupunta talaga ako <laughs> sa ganito, iba yung saya na nararamdaman ko sa bawat biyahe natin. Kaya sa totoo lang ay gumagaan yung pakiramdam ko pag nagko-comment din kayo na nagandahan dun sa pinuntahan natin, pinagcampingan natin. Mas lalo akong sinisipag na gawin yung mga ganitong pagta-travel dahil nakita nyo naman na hindi talaga madali ang ginagawa natin. Yung dinaanan natin kaninang pagsubok. <laughs> Pero kinaya naman, di ba? Yung pagsubok naman na yan ay parte na talaga ng buhay natin dito sa mundo. Para na lang rin sa pag-abot natin sa pangarap natin. Talagang bago mo makuha yung hinahangad mo ay marami ka talagang dadaanan na pagsubok sa buhay mo.
Kaya ang kailangan mo lang habang binabato ka ng mundo ng mga pagsubok sa buhay mo ay magpatuloy ka at magtiwala sa sarili mo. Dahil mentras na nahihirapan tayo sa pag-abot ng pangarap natin at maraming pagsubok na dumarating sa buhay natin, ibig sabihin nun ay tama yung landas na tinatahak natin. Talagang kasama yung mga pagsubok na yan sa pag-abot ng pangarap natin dito sa mundo. Kaya ituloy mo lang kung ano yung hinahangad mo, huwag kang susuko. Dahil sobrang sarap na mapagtagumpayan natin yung mga pangarap natin sa buhay na yan. Darating ang panahon na magpapasalamat ka sa sarili mo na hindi ka sumuko dun sa mga pagsubok na binato sa'yo ng mundo. Dami nating bantay dito ng mga kung ano-anong animals. <laughs> Ayun, may kambing dito. Tapos marami tayong aso na kasama. Libot muna tayo pala dito. Sa tingin ko naman ay medyo saglit na lang natin itatayo yung gagawin natin mamaya. Dito kasi tayo pinapupwesto nila kuya. Kaso nga ay wala tayong tent na dala dahil iniwan ko. Dahil nga kay Storm naman tayo natutulog. Ang ganda rin dito, men. Sulit na sulit yung biyahe na naman natin ngayon. Ganda ng kalikasan. Whew. Hanggang doon ay pwede kayong maglatag ng tent nyo. Sa palagay ko nga doon pa sa part na taas pwede rin eh. Dahil nakita ko kanina doon sa drone natin ay parang may flat doon. Sarap doon pagkagabi. Tanaw na tanaw nyo yung city lights. Kasi tuktok na nga ito ng bundok, men. <laughs> Binibasic ng Mirage G4 natin, ano? Kahit hindi siya 4x4, ang mahalaga, 4x4 mag-isip yung may-ari. <laughs> Oras na para gawin natin to. <laughs> Samahan niyo ulit ako, ha. Unti-unti ay magagamay rin natin to. Tiwala lang sa sarili, di ba?
Buti na lang ay nakakabit na yung mga ilang tali dito dahil nung nakaraan na nag-camping tayo ay hindi ko na inalis. Buti na lang may puno dito na malapit eh. <laughs> Dapat pala i-check ko baka mamaya may ahas eh, no? Lumalakas yung hangin. Tali muna natin dito para suporta. Kulang pala tayo ng martilyo. Sa susunod ay magbabaon na tayo. Kahit na malaking bato siguro. <laughs> Grabe. Ang pogi ko pala. <laughs> Ayan. Tapos na nating i-set up ulit yung tarp natin. Bali, kanina ko pa nga pala nagawa yan. Sinulit ko lang yung magandang lugar dito. Napakasarap kasi pagka nasa ganitong kalikasan ka, yung dadamhin mo, yung tunog ng mga ibon, yung lamig ng hangin, parang parte ka na rin ng kalikasan. Ito yung isa sa pinakamasarap pagka nagka-camping ako, yung ganitong paligid, tahimik. Medyo nagugutom na rin ako ngayon. Siguro ay gumawa na tayo ng ating simpleng hapunan. Mag-energy na lang tayo. Tapos may baon akong 3 nilagang itlog. Lamig. <laughs> Ayan. Parang pansin ko ay mapapasarap ng gusto yung tulog natin ngayon. Dahil biglang umulan ngayon dito sa bundok, dito sa pinagcampingan natin ngayon. Sa tingin ko naman ay safe na safe rin tayo dito sa <laughs> spot natin. Ayun, siguro ay magpahinga na muna tayo ngayong gabi para bukas ng umaga ay mailibot ko kayo dito sa spot natin. Dahil may pupuntahan pa tayo dito bukas ng umaga. Kaya kailangan na nating magpahinga para may lakas tayo, di ba? Ayan yung favorite kong <laughs> kumot na madalas dinadala natin sa pagka-camping natin. Itong si Spider-Man. <laughs> Isa kasi ito sa mga favorite ko na <laughs> superhero. Di ba? Ayan. Sakto. Magandang umaga sa inyo, Mamen. Napasarap na naman yung tulog natin ngayon dito sa spot natin. Dahil kung mapapansin nyo naman ngayon ay medyo umaambon. Kagabi yan ay lumakas. Kaya ayun, sobrang lamig. Tapos tahimik. Marerelax at marerelax talaga yung pagkatao mo, men.
Well, I scratched in the dirt for a while. I gained all that I knew for a price. In the end, what I found was nowhere near as nice. No matter the rain, no matter the storm, I'm coming home. I'm coming home. Leave open the gate. Don't turn off the light, I'm coming home.
Sarap. <laughs> Ito yung mga bagay na dapat ay pinagpapasalamat natin sa buhay natin. Yung muli tayo mabigyan ng pagkakataon para gumising, makapiling ulit yung mga mahal natin sa buhay, at magawa yung mga gusto natin. Yan yung mga simpleng bagay na dapat ay pinapahalagahan natin. Dahil minsan sa paghahangad natin o paghahanap natin ng mga kulang sa buhay natin, ay nakakalimutan na natin ang maging masaya.
Kaya minsan dapat bago tayo maghanap ng mga kulang sa buhay natin ay matutunan muna natin na pahalagahan kung ano yung meron tayo sa ngayon. At dyan nyo matatagpuan yung tunay na kaligayahan dito sa mundo.
And feel your blue sky within. So deep in you, I'm blinded by your bittersweet shine. I get what you need, I'll make you feel free. Be mine tonight and feel your blue sky within.
Sobrang aliwalas ng lugar na to, mamen. Sobrang nakaka-relax talaga. Tapos puro ingay ng ibon yung naririnig ko dito. Kaya napakasarap tumambay. Tapos sabayan pa ng umaambon-ambon ngayon. Malamig na klima. Ito yung panahon nga na masarap mag-camping. Tapos inadjust ko nga pala yung tarp natin dahil kanina ay medyo lumakas yung ulan. Medyo naiipon dito sa gitna. Kaya ginawa ko, binaba ko yung part na yon para dun bumagsak yung mga tubig. At sa tingin ko nga pala ay hindi tayo makakaakyat ng bundok ngayon dahil nga umuulan. Medyo delikado. Baka mamaya ay magkaroon daw ng landslide, sabi nila tita, mapahamak pa tayo. Pero kanina ay dun sa may parting tuktok, may nakita ako na campsite. Kaso ang makakaakyat lang talaga ay mga 4x4. Tapos pag medyo mataas yung sasakyan nyo, ay kayang-kaya doon. At pwede kayong umispat doon. Sinabi ko naman na kay tita na kung sakaling may pumasyal dito, ay ituro na lang kung saan yung magandang lugar na pupwestuhan nyo. Tapos yung mabababang sasakyan naman kagaya ni Storm ay pwede kayo ditong pumwesto. Ayan, napakalawak dito sa pinaglagyan natin at pinagcampingan natin. Ayan, nakikita nyo naman siguro, di ba? <laughs> Malaking space to para pag-setupan nyo ng mga tent nyo at ng sasakyan nyo. Kaya babalikan natin to kasama yung mga kaibigan natin. Sana lang ay makisama yung panahon nun kasi madalas pag pumupunta ako dito sa DRT ay umuulan talaga. Hindi ko alam kung bakit <laughs> ganun. Pero na-enjoy naman natin kahit na umuulan ng ganyan. Kasi alam niyo naman na mahilig talaga ako pagka ganitong umuulan. Iba rin yung naibabahagi niya sa pagkatao ko.
Maglakad-lakad tayo dito sa may puno yung pinuntahan natin kahapon. Dahil kanina kausap ko si tita, sabi ko baka pwede yung part na to ay medyo maayos pa para maiakit natin si Storm at yung mga ibang sasakyan na mababa kagaya nung sa atin ay makaabot dito. Kasi medyo maluwag rin dito sa space na to. Mahirapan lang naman tayo dito sa may mga bato na to. Pero sa palagay ko nga kaya ni Storm dito. Kung dito tayo dadaan sa part na to, saka dito. Sa susunod na balik natin dito ay tetestingin natin. Ayan, medyo <laughs> umakyat tayo dito. Huwag na lang tayo umakyat sa pinaka tuktok dahil medyo madulas din yung dadaanan. Sabi ni nanay kanina ay maputik daw at delikado. Enjoy na lang natin yung napakagandang spot na to, men. Let's go! Bumaba na tayo at medyo lumalakas na naman yung ulan. Baka mamaya ay abutan tayo dun sa taas ay magkanda dulas-dulas pa tayo. <laughs> Baka mamaya pagtawanan nyo na naman ako, di ba? Balik na tayo dito sa spot natin. At dito na lang muna tayo tumambay at mag-relax-relax. <laughs> Kahit papaano naman ay na-enjoy na natin yung pagdampi ng ulan sa balat natin. At siya nga pala, dun sa mga kagaya ko na may pinagdadaanan na depression, anxiety, at panic attack, makakaya nyo yan. Dahil si Yo Mamen nga ay kinakaya ngayon. Yung mga pagsubok naman sa buhay natin na yan ay kasama na. Isipin nyo na lang na pag nalampasan natin yan, ay may ginhawang kapalit sa buhay natin. Saka piliin nyo palagi ang maging masaya. Huwag kayong magpatalo sa lumalason sa utak natin, nakalungkutan. Dahil ako rin ay nararamdaman ko yan minsan. Pero wala namang ibang tutulong sa atin kundi ang sarili natin. Yung mga kagaya natin, sila lang rin ang magkakaunawaan. Dahil yung ibang mga normal na tao ay hindi nila tayo maintindihan basta-basta. Hanggang sa payuhan lang nila tayo, hanggang sa magsabi lang sila na kakayanin natin yan. At tama naman sila, tayo lang rin talaga ang makakalutas ng sakit natin na to. Kaya gawin mo lang rin talaga kung ano yung magpapasaya sa'yo, unti-unti labanan mo yung sakit mo. At alam ko makakaya natin yan, mamen, at malalampasan natin yan. Darating yung panahon magpapasalamat ka sa sarili mo na nalampasan mo at hindi ka sumuko sa mga pagsubok na dumating sa buhay mo. Siguro, mamen, ay dito ko na lang muna tatapusin yung episode natin na to. Maraming salamat sa suporta at pagmamahal nyo kay Yo Mamen. Huwag nyo kalimutan na mag-subscribe dito sa YouTube natin, comment, saka like. Talagang ma-appreciate ko yan pag ginawa nyo. Maraming maraming salamat sa suporta nyo.
I will make you believe again. We're one step closer to forever. You will learn how to love again. I promise and I know that I will make you believe again. Yeah. Never look back, never let go. You gotta live your life, gotta let it go. I promise and I know that we learn to love again, closer to forever.